Yan, nandito na tayo sa may hotel ng ano, Owen Sound. At uh, kararating lang natin. At uh, tour, house tour to, po tayo. Ayan. Ay, sarado pa yung mga ilaw. Saan yung ilaw? Bali, dalawa yung kama niya.
Ha?
Tag-isa tayo ng kama. Saan kaya yung ilaw dito? Saan yung switch ng ilaw? Ay, di ba i-ganyan mo yan para mag-ilaw? Yung ano, yung card.
Ha?
Ipasok mo yung card doon para mag-ilaw dito. Ah, dito yung ano pala. May lagayan ng mga gamit. <clears throat> Bali, ito yung C R nila.
Awan.
Ah, kaya lang ba, na ano na, basag na yung salamin.
Lu- luma.
Ang ganda oh, mal maluwag.
Ngam luma nga rodon mat malaking ta.
Pero mas uh, ideal na ano na C R. Maganda oh.
Mayat no kas ti para kasi.
Pero ano ano lang to, mga plywood. Mga plywood lang to pinagdikitan ng mga yan. Oh. Tapos may bathtub, pwede kang uh, maligo diyan. Isara mo yan tapos uh, patuluan mo ng kwan. Mayroon namang libreng uh, sabon. Oh. Tapos ano to, shampoo, conditioner. Hmm. Tapos may ano,
Pang.
tapos C R, oh.
Pang.
Yan.
Pang.
Hmm. May ano pa dito. Extra na kan. Ilagay mo dito yung ano.
Yay. Awan, awan ti silaw na.
Ah.
Hanga hanga kasla jayan ta, aji hanga kasla hotel nga.
Ah.
<laughs> Nga five star.
<laughs> Na, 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 nanibago kasi ako.
<laughs> Nasanay ka.
Eh, kasi, ka, kasi yung mga iba, yung card mo, ilagay mo lang doon.
Nasanay ka ti five star nga hotel. Five star hotel na gajayan. Ay, five star hotel.
Ah.
Oh. Dahil ti in lang, in nga pa.
Tapos may study table pa dito. Oh, may ref, may ref din.
Mm-mm.
May ref. Tapos may microwave. Ano to? May paglagyan ng ye- ye- yelo.
Ay, basuraan.
Hindi, yelo.
Ha?
Paglagyan, paglagyan <laughs> yata ng yelo.
Ay, nagtuti wine.
Tapos may coffee maker. May, may ano, mayroon free na ano, oh,
Mm-mm.
na kape.
Lagi tugutak ti pagpagura ka.
Mm.
Nung nalipatan gimatang pa wine.
Tapos dito may, may ano, ano to, dito pala. May ang tawag diyan, oh. Ang ganda naman dito.
Mabalin pa gayam tagluto ko matin na po ini oh.
Pw- pwede ka pang mag-ano doon, oh, ihaw-ihaw.
Mag-grill. Ay, wan gayam niya.
Mm. Pag may kwan, p, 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 ah.
Iso mo lang pwede ang pet, kunana. Iso mo lang pwede ang pet dito. May pet ba kayo, kunana? Ay, may dog ba kayo?
Oh.
Ang kunawatan ni dog. Dog, may, do you have dog? Kunana. <laughs> Do you have dog?
Oh. Pwede kayong mag-ano dito. May ka, ay sopa, may upuan. Ito kahit pang-apat pala to eh. Pero yung yung bayad niya parehas pa rin.
Hmm?
Kahit ilang tao.
Una nga ta.
O may charge every person. Oh, mayroon pang ano, Bible placed by the Gideon. Holy Bible. Oh. Anong Bible? This Bible has been uh, placed by the Gideon. Parehas din. Genesis.
Nagro ka, wala malipat ko.
Parehas din yung ano niya. Bible. <clears throat> Wala na. Yan, at uh, maganda rin yung ano, ano natin, yung kwarto. Napakalinis. At uh, ano, maayos yung Ano na nila dito? Oh, ang sarap mahiga. Ang sarap magpahinga. Ah, napagod sa biyahe. Kaya ta,
Correct lang ako.
hanggang dito na lang po ang ating uh, vlog tour. Uh, tour in. <laughs>
Ako nga taputo.
At uh, don't forget to subscribe and like and share para mas marami pang uh, makapanood sa ating uh, simpleng video. Salamat and God bless. Bye-bye.